Canelo Alvarez inisulto si Manny Pacquiao. Sinabing hindi siya kakayanin ng ating pambasang kamao hanggang anim na round. Usap-usapan ngayon sa boxing community ang pinakabagong pahayag ng Unified Super Middleweight World Champion na si Canelo Alvarez. Sa isang kamakailang panayam, tinanong si Canelo kung nais ba niyang makalaban noon ang dating pambasang kamao, walong Division World Champion Manny Pacquiao. Matapang na sinabi ni Canelo na kung nagkaroon sila ng laban, hindi tatagal ng anim na rounds si Pacquiao sa kanya. Ipinaliwanag niya na hindi kakayanin ni Pacquiao ang lakas ng kanyang kamao, kaya tiyak ang knockout. Sinabi pa ni Canelo na kahit nasa kasagsagan ng prime ni Pacquiao, hindi pa rin siya mananalo sa kanya. Dagdag pa rito, ipinahayag din ni Canelo na overrated umano ang legendary fight sa pagitan ni Pacquiao at ng Mexican legend na si Juan Manuel Marquez, isang dating apat na dibisyon na world champion. Ayon kay Canelo, ang labanan ng dalawang ito ay hindi ganoon kahalaga dahil sa kanyang pananaw, mas madali ang mga laban na iyon kumpara sa mga laban niya. Ang mga pahayag na ito ay hindi ikinatuwa ng maraming Filipino at international boxing fans. Marami sa kanila ang nagsasabing natural lang na matalo si Pacquiao kay Canelo dahil sa kanyang size advantage. Lalo pat umaabot si Canelo hanggang sa isang daan pitumpu't limang pound light heavyweight division. Subalit, kahit na matalo si Pacquiao kay Canelo, hindi ito nangangahulugang mas magaling na boksingero si Canelo. May dahilan kung bakit may mga weight division sa boxing at ito ay upang maging patas ang laban sa bawat timbang. Bukod dito, iginiit din ng mga fans na hindi kayang talunin ni Canelo ang legacy ni Pacquiao. Si Pacquiao ay nakalaban at natalo ang ilan sa mga pinakamahuhusay na boksingero sa kanyang panahon. Sa kalidad pa lamang ng mga boksingerong tinalo ni Pacquiao, walang-wala pa ang mga nakalaban ni Canelo. Kaya naman ayon sa maraming taga-subaybay ng boxing, hindi pa rin matatawaran ang naiambag ni Pacquiao sa mundo ng boxing. Kaya kayo na lang ang humusga.